Shit, grabe to. Guys, ang creepy rito. Kung nakikita niyo yung guys, yun oh, kabaong yun oh.
Ano mga tropa dito?
Ah, tangina, ang creepy.
Ayan o. Ayan o. Bakit mo ba?
Hindi, ano ko lang kung makita nila. Ayan guys.
Uy! Putang ina! Wisit ko talaga. Hindi ko talaga.
Alright, good evening guys. Dito kami sa Laguna, sa sementeryo. Kasama ko ngayon si Val Baliw dyan.
Vlog, ayan mga tropa, ayan si iLucasVlog kasama ko ngayon ha.
Good evening.
At iikutin namin itong lugar ng sementeryo. Ito, nakita namin dito, nadaanan namin lang sa part ng Laguna. Hindi na namin sasabihin lugar kasi baka...
Oh, si Val nauuna kasi si Val matapang to eh. Siya yung mauna.
Uy, matapang sira, ulo ka ba? Ito yung tayong dalawa magkasama kaya matapang. Kita mo mga pare ko yun, ayan o, diba?
Palapag oh.
Oh, ayan, tropa oh.
Oh.
Grabe, ang taas naman ito.
Ano pala? Siyam?
Ilang palapag yan?
Siyam yun eh. 1, 2, 3, 4, 5.
Oh, ay may aso lang dun oh. Ay, tumatawal, teka. Mga tropa, ito ay isang, ilang hindi namin alam kung ilang palapag to.
Tingnan nga natin.
Ito, kung ano itsura, ayan. Ah, grabe, chuli. Oh, grabe to, no. Andaan, hindi andaan niya sa ano.
Ano palapag yan? Siyam.
Grabe to.
Paano maakyat yung...
Kaya nga eh, ang pinagtataka natin, pare ko, paano maakyat? Ayan oh, kabaon.
Ay, bullshit.
Ay, grabe, kabaon oh.
Shit. Ito pala yung kabaong oh.
Ayan oh, kabaon pala oh. Mga pinagtapunan oh.
Ayan guys oh.
Mga tropa, ayan, tinanggalan oh.
Ayan na.
Ayan, akit kami sisilipin namin.
Ayan oh. Boy, nakakalabot dito boy.
Uy, oh, oh, uy, yun.
Uy, ano yun? Ano yun?
Ano yun, ano yun? Ay, hindi, palaka pala.
Pala ba yun?
Palakang tito. Teka, teka, teka.
Ano, baka pinapalayas na tayo dito.
Oo, teka, teka, teka. Paano tayo maakyat ito? Grabe, nakakatakot ka. Taas ang palaka.
Boy, yung may kabaong.
Oh, shit, ayan. Ito kabaon tropa, oh.
Uy! Ano yun?
Ito yung napuntahan namin. Ito. Kita niyo mga tropa, tignan niyo yung lugar.
Ah, tangina, ang creepy.
Ayan.
Yung kabaong dyan.
Grabe siya, ang taas.
Ayan oh, kabaong yun oh.
Oo. Ay, yung kabaon ulit, oh.
Asan?
Ayan, oh. Pare ko yung ayan.
Oh, shit.
Ayan, tropa, oh, kabaon.
Ay, oo nga, no? Ano yun? Pambata yata yun eh.
Oo, bata ata. Teka, teka, teka. Hanap tayo ng pwesto. Kuha tayo ng magandang anggulo. Grabe.
Pambata yan, boy.
Uy. Ayun, oh, ayan. Tropa, ayan, oh.
Kita niyo ba?
Pinagtanggalan, oh.
Kita niyo ba?
Grabe. Ayun pa.
Wait lang guys ah.
May mga bakante. May mga bakante. Ayun, ayan, oh, tropa, oh. Nakita nyo? Hindi niya maakit, eh.
Guys, tingnan niyo ah.
Maakyat mo ba?
Hindi, ano ko lang kung makita nila.
Grabe.
Yan guys.
Ayun, oh, kabaon, mga tropa. Grabe. Grabe, dito may kabaon. Ngayon lang kami nakakita na may kabaon ulit dito. Dalawa. Isang pinagtambakan. Tapos,
Isang nakabukas. Uy, uy, uy. Shit, grabe basa. Ingat-ingat lang tayo dito, boy. Maraming basura eh.
dahil basura. Kaya kaya nila.
Nandito na kami sa mismong location kung saan yung sinasabing may nagbigti rito.
Ito na yung lugar na sinasabi. Ito yung sinasabi nila. Diyan daw pare ko yung nagpaparamdam.
Grabe. Dito?
Oo.
Oo nga, no.
Dito daw.
Puta, ang laki ng kasa na to ah.
Oo. Maganda daw itong tambayan ng alas 3, alas 2 ng umaga.
Uy!
Alas 2 daw. Shit, nakakatakot.
Grabe.
Ayan guys, oh. Nakikita nyo guys, ito yung akasya na sinasabi rito na may nagbigti rito.
Oo, dito daw nagbigti. Ayan.
Ayan.
Mga tropa, dyan daw nagbigti yung may isang lalaki daw nagbigti dito, tapos malimit daw.
Kung nakikita nyo yan guys. Ayan.
Ang malimit daw dito, hindi na nag-ano, hindi daw makaano.
Ayan guys, oh.
Hindi matahimik.
Oo. Dito daw siya nagpaparamdam.
Nagpaparamdam lang. Oo, ayan, ayan, ayan.
Ayon sa mga pasupporter, mga kausap namin, nakasupporter na dito.
Kaya nagkasama kami ni Lucas Vlog. Nakakatakot kasi itong lugar na to. Dapat sabi gagawin namin, magsusolo vlog kami. Eh, hindi namin kaya. Si ano daw?
Kinikilabutan ako dito eh.
Sino ba yun? Si Master Gala.
Si Master Gala, di daw tumagal dito eh.
Ayun. Master Gala daw, hindi daw tumagal dito.
Shoutout kay Master Gala, di daw tumagal dito sa lugar na to.
Oo, kasi ang hinahanap daw niya, yung libingan daw ni ano, Baby Ama.
Si ano, si Bibi Ama. Oo.
Hindi pala dito ang libingan ni Baby Ama.
Hindi pala dito. Di daw nakatagal si ano dito, sabi nung ano dito, caretaker, oo, caretaker dito sa,
Kaya umalis agad. Oo. Kaya, yung mga tao dito, kasi nakita nagbablog dito si Master Gala.
hindi daw nakatagal dito. Ito guys, oh.
Sisilipin lang natin dito lugar ah.
Ito ang sinasabi. Ayan. Ayan. Ano yun? Ayan guys. Ito. Dito daw nagbigti. Ayan guys. Kung nakikita nyo guys. Kung nakikita nyo guys sa likuran ko, dito.
Ayan yung akasya, ayan yung akasya. Ayan yung akasya.
Dito daw madalas nagpaparamdam yung nagbigti rito.
Ayan yung akasya.
Grabe kinikilabutan ako. Iba, iba talaga pakiramdam mo pag nandito ka sa lugar.
Ayan. Hindi pa tayo, maglalakad tayo.
Doon daw ang pinakamatindi daw na lugar na yun.
Oo. Oo.
Kasi yun talaga ang dating ano yun, dating lumang sementeryo.
Ayan, mga tropa. Ito lumang sementeryo dito sa Laguna.
Oo. Dito, luma rin to, pero
Ayaw pa sabi kasi ng caretaker, huwag sabihin namin yung lugar kasi baka mamaya maano sila.
oo, tama, tama, tama.
Oo. Kaya ito, dito lang kami. Dito lang namin mga tropa. Nagbasa dyan, mga puno.
Dito tayo. Makikilakad muna tayo.
Ayun.
Tabi-tabi po.
Sabi ko, silipin po namin.
Makikilakad lang po. Ay! Ayun.
Ang akala ko, ayun. Nakita niyo, akala ko si nanay.
Alam mo may nanay.
Ayan, oh, pakita ko sa inyo yung tropa. Ayun, oh.
Kita niyo ba guys?
Ayan, nakita niyo ba? Ayan, ayan, ayun, oh, ayun, oh, ayun, oh.
Kala mo nakadungaw, ano?
Akala ko nakadungo, ayun, oh.
<laughs> Tang ina.
Walang hiya yun, ayun, oh.
Ayun o.
Oh, grabe, grabe, natakot ako dun, ah.
Ay.
Kinabahan ako dun, ah. Oh, grabe, teka.
Si nanay nakadungaw.
Silipin natin sa lugar na to. Kasi maraming aso pa. Ikakat na naman namin dito sa lugar na to. Tapos lilipat kami ng kabila. Kasi mahirap yun. Baka mamaya mas... May Lucas.
Shit, grabe to. Guys, ang creepy rito.
Ito, sa baba, oh.
Grabe ang creepy rito, guys.
Nandito lahat ng mga ano, nakalagay yung mga pangalan ng
Ayun oh.
Oh, ayan, oh. Ayan, oh. Ah, grabe dito nakalibing, oh. Ito bata, oh.
Kung nakikita nyo to guys, sobrang creepy nito.
Oh, ito.
Ayan oh.
Grabe, ito.
Wow.
Ano yan, boy?
Boy, ang creepy nito.
Grabe, tsuro, creepy, oh. Ito, parang simbahan, oh.
Kaya nga, ayun oh.
Ano nga, eh.
Kung nakikita niyo yun guys, oh.
Tropa, ayan, oh. Ito, grabe mo sila yun.
Ayun pa, oh.
Oh, may mga tsupon, oh, may pinaggataanan pa ng anak.
Chupon. Ayun, angel to, mga bata.
Ayun, oh, ayun, oh. Daan, oh.
Itong lugar na pala ito lugar pala na daanan namin.
Grabe, oh.
Ito pala ay, andito pala nakalibing yung mga bata.
Sa mismong daanan, pre.
Oo.
Ang ano, ang libingan nila.
Oo nga. Grabe yung creepy guys, oh. Kung nakikita niyo yung lugar na yun, dinaanan namin, no. Di ba, lo? Grabe.
Tropa, lilipat kami ng lugar, ha.
Sobrang creepy.
Dahil may ano kami ng pwesto doon sa
Sige. Guys, pupunta na kami dun sa sementeryo, dun sa kabilang sementeryo.
Ano, baka naman makakita naman kami.
Yung sinasabing yung tiyo niya ay sinaniban daw, kaya sila umalis doon.
Ito naman kami ni, ano, ni Lucas Punta tayo.
Doon dati daw sila nakatira. Ngayon, umalis sila doon. Kasi nga, doon nga daw ay may sinaniban yung tito niya. Ayun, yung nakausap namin dito. Guys, pupuntahan namin noon. Tatawid na kami ni Val. Guys, tara, punta tayo doon. Let's go. Hello guys, welcome back. Lucas Vlog. Nandito na kami sa lokasyon kung saan yung sinasabi ko sa inyo na yung nakausap namin na caretaker dito, na yung tito niya ay sinaniban dito sa lugar na to. Ang kwento niya sa amin, ano, yung lahat ng pamilya niya, tito niya, kapatid nung tito niya, anim na daw sila para pinipigilan, di daw talaga mapigil. Talagang sinaniban. Doon sa, pumunta tayo doon mismo sa lugar kung saan sila nakatira. Tapos wala na sila doon ngayon. Kasi ano umalis na sila.
Kaya mga tropa, kaya si Lucas Vlog, nandito tropa.
Ayan, kasama ko si Val. Ayan.
Nandito naman kami sa tamang location.
Ayan guys, samahan nyo kami ni Val kung ano mangyayari sa amin ngayong gabi rito.
Dito yung tinuro ng isang caretaker na talagang dito daw sa dati sila nakatira.
Let's go.
Kaya biglang sinaniban daw yung tsuhin niya.
Oh, sinaniban. Uy.
Sabi ko talaga nakakatakot. Kaya ito papakita ko sa inyo mga tropa. Ito yung lugar.
Ayun guys, oh.
Grabe siya.
Ito yung lugar niya.
Ayan.
Ayun guys, didiretso kami doon.
Simulan natin. Kaya diretso.
Oo.
Pupuntahan namin yung lugar na sinasabi na dati sila nakatira.
Eh guys,
Grabe daw talaga paramdam niya. Ito, tropa.
ang sabi daw, diretso daw natin to, no?
Oo, diretso yun.
Tapos pinakasagad, right side, tama ba?
Oo, pinakakanan daw, oo.
Ayun.
Ayan, tropa. You know, grabe, oh. Grabe itsura nila, oh.
Oh, puta. Kinakabahan ako, boy. Di pa ako nakakapunta ron.
Kinakabahan ako.
Kinakabahan na ako.
Ito, masukal, no?
Ano yan?
Mga tropa, masukal yung lugar. Hindi namin alam kung bakit may mga nakatago.
Shit. Sira-sira na yung bubong, oh.
Oo, ayan mga tropa. Ito, sinusuko, eh.
Boy, dahan-dahan lang tayo baka.
Grabe, itsura.
Kasi grabe.
Grabe. Tropa, ito yung lugar, pakita ko sa inyo, ayan.
Sobrang creepy to dito. Ayan boys, oh. Tingnan nyo naman guys yung mga nicho dito. Talagang parang wala nagme-maintain dito kasi puro na siya ano eh.
Bahala na si Batman kami dito.
Oh.
Kung ano mangyayari.
Boy, puro na sila ano, yung nicho parang pinagbahayan ng mga halaman.
Oo, puro ano.
Ayun oh.
Talagang masukal na.
Sukal na nga to.
Grabe,
Mabigat ang pakiramdam dito, no?
Oo, iba.
Iba.
Iba ang nararamdaman namin dito. Parang natatae ako, naiihi.
Natatae.
Hindi ko alam kung...
Ano yun, boy? Ano yan?
Ah, teka, titignan nga natin.
Ano yun?
Ano yun?
Ayun, ayun.
Saan? Saan? Ayan, teka, teka, pakita ko sa mga tropa.
Ano yun? May ano eh.
Ah, wala.
Parang may ano, may tao.
Ay, hindi. Libingan din.
Alibingan ba yan?
Oh, libingan din, boy. Ayan, oh.
Pucha.
Oh, palibingan din, oh. Ayan, oh. Libingan. May bubong, kaso mo kinakalawang na. Ito nga, hindi natatabasan, oh.
Tsaka ng creepy. May ano, ano yun?
Itsura nyo, ayun, oh. Oh, ano yan? Butas.
Butas, no?
Butas siya. Ayan, mga tropa, titignan nyo yung...
Yeah. Baho. May iba amoy dito.
Mabaho.
Oo.
Ano ba, nakakatakot siya ng itsura, ayun, mga tropa.
Paano? Grabe ang sukal, oh.
Ito ako sa may bunga na. Ayan. Ito si Lucas Vlog, kung lakas ng loob, oh.
Oh, grabe guys, ang sukal dito.
Kita mo, itsura niya, oh. Oh, ayan. Tara, tara, dito.
Tara, doon tayo.
Mga tropa, nilipat na kami ng lugar dito.
Oh. Baho. Iba yung amoy dun.
Ah, grabe, iba ang baho ng amoy.
Iba amoy.
Iba amoy.
Parang
Grabe, nakakatakot dito sa itsura to. Ayan, oh, tropa, ito yung lugar namin.
grabe guys, oh. Kung nakikita nyo guys yan talaga.
Ayan, grabe.
Sobrang ang creepy.
Ay, papakita ko na sa inyo harapan. Ayan. Shit, grabe.
Sobrang sukal. Bukas, oh.
Uy, grabe, oh.
Bukas yung gate.
Pakapakapo, oh. Ayan. Oh, ito, grabe. Mga tropa, grabe itsura.
Nakakilabot dito sa lugar na to. Oh.
Ayan.
Grabe ang laki mausoleo nun, no?
Ang laki, ang laki, hindi, ang laki ng libingan, oh.
Ayun, oh.
Pwede kang maupo nga dito. Ito maganda, maganda pagbukbangan.
Oh, pwede. Oo, dito, overnight ka rito, no?
Oo. Try namin, mga tropa, balak ko dito, babalikan ko. Dito ako magmumukbang.
Mag-book. Oo.
Ayan.
Sarap. Okay dito mag-book.
Kasi biglaan lang talaga yung punta namin eh. Sa akala namin, hindi kami papayagan dito. Pinayagan naman kami. Kaso, grabe sukal. Ayan ang lugar. Oh.
Grabe.
Tignan mo, ayan. Masukal pa, grabe. Hindi na natatabasan, oh. Grabe tsura, ayan. Pocket na ako, tumutong na ako. Grabe tsura, oh, ayan. Oh, ayan mga tropa, ha. Grabe tsura niya.
Grabe. Sobrang sukal ng lugar dito.
Oo.
Halos tinubuan ng halaman lahat ng pansyon dito.
Tinubuan na ng lentik. Oo, ayan.
Natatakpan na ng ano.
Grabe, ayan.
Kung makikita nyo talaga, natatakpan na siya ng mga halaman yung pansyon dito.
Oo.
Wala na.
Ayan, tropa, dito na yung lugar. Oh, kala ko ano yun eh.
Uy, ano yun? Ano?
Dito na yung lugar daw na papuntahan namin yung sa pinakatulo. Ayan, mga tropa. Dulo daw. Ayan.
Ba, grabe.
Uy, grabe, nakakatakot tsura, oh.
Ano yun? Shit.
Oh, ito may ano, may second floor pa, oh.
Grabe.
Grabe,
Guys, nakakakilabot dito. Yung mga guys yung dinadaanan namin.
May pusa po. Ayun.
Ayun o.
Tignan natin. Teka. Mga tropa, pupuntahan namin yung kabilang side.
Uy, may pusa.
Dito, diretso.
Ayun.
Dito, diretso.
Ay, shit. Oh, grabe to boy ah.
Ito, titingnan natin. Ayan.
Pero ang sabi, right side daw yung ano ah. Ay, ito left side muna ta.
Oh, teka. Ayun, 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 ayun.
Ah, ito. Papasok dito.
Oh, ayun, oh.
Guys, papasok din yung dating bahay ng caretaker.
Yun yung pupuntahan namin mga tropa.
Oo.
Ito.
Diyan daw sila dati nakatira. Pero dito muna kami sa left side.
Ito, ito yung pero pupuntahan namin itong kabilang side dito. Ayan, ito tuturo ko sa inyo.
Ayun.
Para makita nyo lang. Grabe, nag-explore lang kami ha. Kung ano yung maramdaman at maano makita nyo.
Makita.
Shit, grabe tsura.
Ayan guys, baka may makita lang kayo.
Grabe.
Guys, baka may makita lang kayo guys.
Grabe tsura na to. Oh. Oh, di kamote.
Tabi-tabi po.
Uy, tabi-tabi po dito. Ayan.
Grabe po yun pa. Parang palalim ng palalim dito ah.
Grabe oh. Oh, palalim ng palalim.
Nakakatakot dito, grabe.
Grabe ito, dire-diretso natin pare ko eh.
Oh.
Ayan, dito kami ngayon. Kasi si Lucas sa likod kami, nasa likod. Oh, grabe tsura.
Ano yun?
Ito mo, kita ko siya niyan.
Papunta, di mo.
Ayan, oh my.
Shit, wala na ba yun oh. Talagang kinain na siya ng mga ano.
Grabe tsura. Puro napapagrabe na lang ako.
Guys, baka may makita lang kayo sa pag-explore ah.
Ang laki naman.
Ayan, doon kami galing.
Ito, may daan pa dito.
May daan pa dyan?
Oo. Oh, ayan oh. Tropa, tingnan natin ito.
Shit, ang creepy guys.
Ang laki naman ito.
Ay, oo nga no. May daan pa dun oh.
Ang laki nitong mausoleum to. Sabi may daan pa dito. Ayun, ay. Ayun, ano ito, kabaon?
Uy, parang may sumano dun.
Parang ako kabaon eh.
Ha?
Ha?
Ayun, kabaong yun oh.
Hindi kabaon. Ano lang?
Kabaong yan boy, yung harap.
Hindi kabaon. Pero kalasan na yun. Kaya mga tropa, dadaan kami dito.
Ayun ta. Tabi-tabi po, explore lang po kami. Hindi po kami manggugulo, mag-explore lang po kami.
Grabe ito.
Tabi-tabi po.
Shit, grabe tsura. Uy. Grabe ito. Uy.
Ayun.
Ay, grabe, nakakatakot yung tsura dito mga tropa. Uy. Dire-diretso pa siya doon.
Grabe guys, nakakatakot dito. Yung pinanggalingan namin ni Bal.
Eh, tara, tara, lipat na tayo.
Ayun na sa dulo.
Tayo, balik na tayo. Wala na dito.
Wala na. Tara na.
Oo, pasukan na eh. Kasi na nakakatakot ang tsura.
Nakakatakot ko.
Kaya, nakakalo ko no.
Uy, uy.
Mga tropa, pabalik na kami.
Nabawi.
Ay, ito, pabalik na kami dito sa pwesto.
Tara. Balik na kami.
Ikutin lang namin. Pero nakakatakot dito. Teka, silipin ko muna.
Ito guys, ang creepy. Grabe oh. Ayun oh. Sobrang creepy rito. Ayun guys oh. Ayun guys, naghiwalay kami ni Bal. Doon siya sa kanan, ako dito. Check ko lang dito kung ano meron dito. Ayan guys.
Eh, si Joel, si Lucas.
Guys, may narinig kasi ako guys na. Ayun guys. Wala, dulo na to guys. Wala na. Wala na guys, dulo na to. Parang dead end na nakikita ko rito eh. Wala na. Tignan mo. Wala na boy, dead end na dito. Shit. Guys, may mga puno rin oh. Wala na, tara. Guys, babalik na ako, wala na. Dead end na dito.
Si Lucas Vlog. Ngayon,
Babalik na kami. Ano, puntahan na natin yung ano, nasabing lugar.
pupunta namin.
Ito guys, itong direction na to. Itong tinatahak ni Val. Yan na po yung diretso papunta dun sa sinasabing meron sila ni Ivan, yung tiyo nung kanyang, yung may-ari ay yung caretaker dito. Ayan, didiretso yun ni Val. Ayan, tinatahak na ni Val yung daan papunta ron.
Masukal ako, maaga mo. Umulan pa. Buti hindi ko ngayon yun. Umulan pa, patay kami. Hindi kami makakapag-vlog para sa inyo.
Grabe, ang creepy, no?
Hindi talaga, ito. Pabalik na. Pupunta na namin yung lugar na. Ayun mga grabe talaga yung mga parang ano, dito.
Sobrang creepy rito.
Parang may elemento daw doon na sasama kasi doon sumasama sa amin.
Oo.
Gusto na huwag naman po sa amin.
Sorry, Joseph.
Ito na yung lugar. Ayan.
Sana walang, sana okay lang kami. Ito na guys, pupuntahan na namin.
Kaya pupuntahan namin yung
Ayan, si Val na una. Matapang to si Val eh.
Bago mauna ka.
Gagi ikaw mauna, gagi. Ikaw mauna, boy. Ikaw na boy, mauna boy. Kasi ikaw yung may flashlight eh.
Ay, ito, pasok yung lugar.
Ikaw na mauna, boy. Hindi ako mauna.
Ayoko. Uy!
Ikaw na mauna.
Ayoko.
Tangina, ikaw na. Kung matapang dito eh.
Eh, hindi na ako matapang ngayon.
Hindi na, punta tayo dito. Huwag na. Uwi na tayo.
Uwi na lang tayo. Bago sayang ating punta dito.
Oo, hindi ay.
Ayun, grabe, tsuro, mga tropa. Dito, ayan. Tignan mo, tsuro. Lubog na lugar.
Ano, grabe, no?
Oo, ayan.
Alam ko dyan eh, dito eh. Parang dulo niyan.
Ayan, may ilaw na mata ang pusa. Oh, ayun. Oh. Meow.
Meow.
Ayan. Ano, pupuntahan natin? Sabay tayo kasi. Ikaw naman.
O sige, ikaw mauna ka.
Ayan, sabay kami. Sabay kami ni iLucasVlog.
Yo. Okay na, basta ba ikaw mauna, Bal?
Grabe.
Eh, si Bal mauna.
Ayan o.
Ayan mga tropa, dito kami.
Backup mo lang, oh boy, backup pa yan mo. Ayan guys, oh.
Ayan, ito yung lugar.
Yan.
Alam niyo mga tropa, ito yung lugar na nakakatakot na. Ito kasi, pinakaliblib na, ayan, pakita ko sa inyo. Liblib na lugar, ayan. Talagang, ano na.
Wala na talaga ditong nakatira.
Tiyangin, wala na talaga.
Tsaka wala na rin ditong napunta rito.
Ayan, magdadahan-dahan. Oh, magdadahan-dahan kami ha. Uy, shit. Shocking, shocking.
Bal, walang iwanan to ah.
Uy, oo.
Tangina, walang tatakbo ah. Kung ano mangyari sa atin dito ah.
Hindi ako tatakbo, boy. Oo, kundi ma-accident tayo.
Oo.
Grabe, churo.
Tabi-tabi po.
Ayan o, mga tropa. Oh. Dito daw may nagparamdam talaga, may sumapit. Oo. Oh, uy!
Ano yun?
Yun. Yun.
Patak ng tubig.
Patak ang tubig. Ayan o. Ayan mga libing. Uy, yun.
Ay!
Yun. Yun. Shit, grabe. Tropa, hanggang dito lang kami siguro. Lalampas lang kami konti, ha?
Tangina mo, nakakagrabe rito.
Grabe, churo.
Tingnan nyo guys oh.
Ayan, guys, mga tropa, ayan.
Tingnan nyo.
Teka, ha?
Ano ba? Ay, ano yun? Ano yun?
Yun, yun.
Ano ba yun? Parang may nakaputi dun.
Yun, may puno, may puno. Ayan, grabe, oh.
Uy, may nakaputi dun oh.
Saan, saan, saan?
Ayun, yun, yun, yun.
Saan, saan, saan?
Sa dulo, di places mo.
Dulo?
Oo.
Saan?
Ayun oh.
Saan? Saan? Grabe, gago ka talaga, saan? Saan?
Ay, sa dulo, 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 dulo.
Dulo? Ayoko na. Ako nga, no, parang.
Ano ba yun?
Oo. Putya ko na, boy. Ayoko, ayoko. Mga tropa. Putya, kinikilabutan na ako. Hanggang dito na lang tayo. Hindi ko na kaya.
Gago.
Oo. Ano, tara na.
Di na.
Ano?
Punta natin para alam natin kung ano.
Ayoko, ikaw na. Sige, ikaw mauna naman.
Ikaw mauna.
Ay, bahala ka sa buhay mo.
Ikaw na, ikaw, ako back up lang ako.
Ano?
Malaki yung flashlight ko eh.
Ay, boy, lang ka.
Mas malaki yung flashlight ko. Kaya mababackup kita.
Ayoko, nakakatakot, boy. Tayong dalawa lang nandito eh. Ano ka ba? Oo. Mga tropa, ano?
Sige.
Ikaw, ako, eh, ayoko na.
Ayaw mo na?
Ikaw kung gusto mo, diretso mo, mauna ka.
Ayoko na.
Ay, walang iya. Grabe ka talaga eh. Ikaw naman eh. Ano?
Tara, mauna ka. Di, babackup kita.
Ayoko. Hindi.
Ayun oh. Kasi, di, parang laga, di parang, tingin ko lagayan lang siguro yun.
Parang may tao eh. O, talaga?
Oo.
Langya ka. Tropa, hanggang doon lang kami sa may nakita niyong poste eh, ano.
Parang laga. Ayan, ayan, hanggang lang kami ah.
Kaya doon kami lang ha.
Kasi dito na daw, ang sabi daw ay nasa right side yung bahay na daw nila.
Daw nila, dati. Ayan, ayan.
Dito, oo.
Grabe mga tropa, oh. Ayan, oh.
Tabi-tabi po.
Tabi-tabi po.
Tabi-tabi po. Explore lang po kami.
Liliwanagan ko po yung flashlight ko.
Ako din.
Ayan, ayan, maliwanag po. Ayan, tropa. Ayun, may timba. Ayan. Ayan mga tropa, grabe. Ayan, shit, nakakatakot talaga. Grabe. Uy!
Uy! Putang ina mo, hayop.
Putya, insekto.
Ang ina mo.
Alam ko ano eh.
Putang ina mo, hayop. Ano to?
Liblib na lugar na. Ano, hanggang dito na tayo?
Ano yun?
Ano yun? Ano yun, boy?
Ayoko.
Ano yun?
Shh.
Ano yun? Pinarinig ka?
Oh.
Ay, narinig kami.
Narinig ka? Ha? Kasi yung kabila, mga tropa, yung kabilang side, Eternal Garden naman.
Ah!
Oo, Eternal Garden daw yun eh. Ha? Dadahan-dahan natin ha. Yun, ako.
Ah!
Huli kamote.
Holy shit.
Grabe, nakakatakot na itsura. Oh, yan oh. Huli. Dito daw yung nakatira yung caretaker.
Ay, dito yung bahay nila.
Ayan, dati daw dyan nakatira yung caretaker.
Dito, no?
Oo, dyan sa lugar na yan.
Dito yung lugar na to.
Ayan, oo. Tapos yung tsuhin daw niya, ayun, sinaniban. Biglaan. Pero hindi ko na nakaya magpuntahan yung dulo. Pare ko, hindi ko na kaya, ayoko na.
Ayoko na, boy.
Nakakatakot. Hanggang dito na lang kami.
Nakakatakot na yan. Iba na dun eh.
Iba na ang ano, ramdam namin dito.
Oo, iba, iba pakiramdam talaga dito.
Mga tropa, hindi na namin kakayanin.
Guys, nandito na kami sa lugar kung saan yung dati nakatira yung caretaker dito.
Oo. Oo, ayan. Pakita ko lang sa inyo, ha. Ayan, pakita ko lang sa inyo. Dito lang, pinakadulo na yan.
Ayan. Ayan.
Ayan.
Doon daw sila dati nakatira dito.
Oo, doon sa dating yun.
Oo.
Tapos ito, dating mga libingan to, ayan.
Kaya nilisan nila tong lugar na to kasi may bad na experience sila.
Oo. May bad spirit dito daw.
Oo.
Oh. Ayan mga tropa, hanggang dito na lang kami at babalik na kami.
Dito maganda.
Tara, tara.
Tara.
Pare ko, babalik kami.
Tara, putik yan.
Ayan mga tropa, babalik na kami ha.
Okay guys, babalik na kami.
Hindi na namin kaya. Diyos ko, nakakatakot talaga itsura.
May mga ano pa oh.
Oh, ayan, oh.
Memories ano.
Uy, wag mo nang ano eh. Grabe ka talaga.
Bawal hawakan yan, boy.
Oh, wag mo hawakan.
Kasi, pinahawakan niya eh.
Ayan mga tropa, pabalik na kami. Dapat magbumukbang kami. May nakita kami lugar, babalikan na lang namin.
Oo, balikan na lang natin.
Taragis yan. Oh.
Ito na.
Ayan, grabe boy, nakakatakot yung tsura. Ayan, tropa, yung likod ko.
Kaya na pa ako kinakabahan niya.
Baka biglang may sumugod, puta, mapapatakbo ko.
Okay na. Kasi dito na kami.
Ano? Pare ko eh. Hanggang dito na lang kami.
Ano? Oo.
O yan mga tropa.
Babalik na kami. Ano tayo?
Babalik na kami sa aming lugar.
Throw out na tayo, throw out na.
Eh, ano na kami, tapos na kami. Inikot na namin, explore na namin yung lugar yun.
Throw out na kami.
Yung lugar na nakakatakot, ito daw talaga, grabe dito nagpaparamdam.
Grabe.
Ayan, ayan yung lugar na yan. Iba daw talaga, grabe. Kaya mga shout out sa inyo mga tropa, ipopost ko na lang dito yung mga isa-shout out ko dito ha.
Ano?
Pasalamat tayo sa mga ating ano, mga tumutulong sa mga tropa at hanggang ngayon walang sawa ha.
Yan.
At shout out pala kay Kulot, yung mismong caretaker dito.
Shout out. Yun. Shout out, Kulot. Napakabait mo, tol.
Kulot, ang bait mo to, tropa.
Alright.
Babalik kami dito at mag-ano kami dito magmumukbang.
Balik kami dito para magmukbang.
Ikaw kukontakin ko ha, Kulot.
Maraming salamat, Kulot, ha. Shout out din kay GC Queen. Shout out, GC Queen.
Oo, wow. Oo, yan, oh, sinout out na lahat. Mga tropa, yan, nasa likod kami ha. Papaalam na kami at gabi na.
Ingat ka lagi.
Oh, shout out sa inyo ha.
Shout out, GC Queen.
So, kay Nikki, kay Malu, kay Grespe, kay Ma'am Sandy, kanino pa ba?
Ingat lagi. Yun. Yun.
Kay Victor Roque. Ayan, shout out sa inyo mga tropa.
Kay Victor okay.
Si Gustavo Dynasty, si Ma'am Grespe, si Scarlett, si Ma'am Sally.
Ayan.
Ayan, pucha, si Maricar.
Sino ba? Uy, di, shoutout mo rin.
Shout out na lahat.
Abangan nyo lang kasi, ano tayo?
Si ano, si Jen Bonifacio at saka si Winlin Maka Mendoza.
Baka Mendoza.
Yung ano yun?
Shoutout para next week sa ano tayo.
Ay, next week pala.
Abangan nyo kami guys sa tayo?
Abangan nyo kami. Saan ba?
Sa Cebu tayo, gagi.
Ay, oo.
<laughs> Ah, next 6 weeks.
Hindi. Next week pa yun.
Oh, abangan yung lulag namin.
Next week. Kami pupunta sa Cebu. Ay, yun.
Puta boy.
Putang ina. Pinarinig ka?
Oo, oh, takbo na sa'yo.
May lumagitik.
Puta, kinikilabutan na ako boy.
Puta rin siya. Uy, paano mga tropa?
Tara, tara na tayo boy.
Puta, magpapaalam na kami.
<laughs> Kasi, puta, tara na tayo dito.
Puta rin siya. Diyan na kayo, diyan na. Outro na kami. Babay na, babay na. Puta rin siya, nakakatakot. May lumagapak na. Mga tropa, pasensya na.
Parang, narinig mo yun? Parang binato tayo.
Oo, narinig ko, grabe.
Parang binato tayo doon.
Parang binato na kami. Puta rin siya.
Puta, puta na ingahin sa atin.
Ano? Oo, mga tropa, papaalam na kami ha. Hanggang dito na lang.
Pero, palabas na kami guys.
Ay.
Pero out na kami.
Tropa na. Sige.
Uy, puta.
<laughs> Putang ina. Wisis ka talaga. Hayop ka talaga. Ano yun?
Ewan ko.
Ano yun?
Di parang lumilipad eh. Baka ibon lang yun.
Gago.
Gumano lumipad eh.
Napasigaw ako ah.
Gago ibon.
Ibon?
Oo, galing din sa ano, ibon yun.
Gago ka. Sige mga tropa, paalam na kami.
Gago, siyempre. Nakasimento na tayo talaga magugulat kapag ganun eh.
Babay-babay na mga tropa. Paalam na. Ito, sira ulo to si iLucasVlog eh.
Gago.
Napasigaw tuloy ako eh. Puta, babay na, babay na.
Bye guys. Guys, maraming salamat. Support my channel. Peace out. iLucasVlog.